Tay, saan punta niyo po?
Hmm?
Saan punta niyo po?
Ah, diyan sa Banago lang.
Naglalakad po kayo?
Hmm, bakit ako?
Wala po kayong ano? Ay, dito po tayo, dito. Ano, wala kayong pamasahe?
Ah?
Wala po kayong pamasahe?
Ah, wala po eh. Kaya naglalakad na lang ako tuwing umaga dito.
Hmm.
Tapos balik ulit.
Ah.
Exercise sa umaga, hmm, hapon.
Ano pong ano, ano pong dala niyo niyan?
Ay, wala naman. Buta, itak.
Ay, puro ano, buta.
Oo.
Oo, nag-ano kayo?
Pantalon.
Nagsasaka kayo?
Ha?
Saka?
Eh, ako'y may ano lang dyan sa ano, sa, sa Banago.
May ano ka dyan sa Banago?
Ay, yun eh, kaya pare Marvin napunta ako pagka minsan.
Ah, anong pangalan niyo, tay?
Ah, Nonoy,
Nonoy? Ilang taon na kayo?
sixty.
sixty? Hmm. May bibigay ako sa inyo. Ito.
Ano po yan?
Ah, tulong ko na sa inyo, tatay. <laughs>
Ang bait niyo naman po.
Oo nga po. <laughs> Ano po yan? Konting tulong lang po sa inyo yan.
Ah, ano po ito?
Ano po? Ay, malapit, sa bagay malapit na kayo, no?
Sa kalahati na po ako ng mga gasolinahan. Kaya sabi ko nga, ay, tama-tama.
Oo.
Pawisan lang.
Ah, pawisan lang.
Oo, kasi pag hindi ako pinapawisan, para...
Kasi kanina ko pa kayo doon nakita naglalakad.
Oo.
Eh, nakamotor ako, dumaan ako, tapos nga, binalikan ko kayo.
Oo. Ay, kukunin ko sana yung cellphone na ganyan, binibigay sa akin. Ang sabi naman sa akin ni Mare, pare Marvin, yung kaibigan ko, ikaw na magpaayos. Sabi ko, ako ba magpapaayos?
Ah.
Wala akong paayos.
Pero may, may ano po kayo, may pamilya kayo?
Ah, wala, nasa Bisaya ang pamilya ko.
Ano po, hiwalay na?
Oo.
Ah, may mga anak kayo?
Isa lang.
Andun din po.
Oo, sa lola ko, sa mga
Sa,
yung tatay ko kasi dito, namatay na.
saan po kayo talaga nakatira?
Dito ako sa Manibalay, sa may paliguan, papuntang Sinipian.
Ah, ta ano po yun, parang gina, tao kayo lang kayo doon, tao?
Ay, patawa ko sa palisdaan, kaya lang, eh, wala, wala naman akong income sa kanila.
Oo, oo.
Kung saan nakatira lang naman ako.
Oo.
Pero meron naman akong I D, saka I D voter, saka yung uh, I D ng mga ano, para maglakad man ako.
Mm. Oo.
Sabi,
Oo, tay. Ah, ano ka tay? Ang tagdanay, ah, pasalamat ka tay sa mga ano mo tay, mga mga nanonood sa'yo tay, followers.
oh, sige, sige, okay.
Ah.
Ah, maraming salamat po sa nagbigay ng tulong sa mga tao.
Mm.
Thank you po. Pasensya na po.
<laughs>
Magandang tanghali po sa inyo.
Ah.
Ano man po, ay hayaan nyo po kung kayo man po, eh, halimbawa, ay magbubutuhan.
<laughs>
Eh, ayan, bumoto naman ako.
Mm. Oo.
Hindi ho maring hindi. Kasi sa dito ako nakatransfer sa mismong Palayan.
Hmm, palayan diyan.
Oo, dinig kaya kilala nyo si ano, yung si yung mismong kapitan, si uh, si Raul.
<clears throat> Raul.
Oo, kilala ko noon.
Hmm.
Basta tanong nyo kung saan dito ka mo bahay ni Raul.
Oh, paano tay? Ano?
O sige.
Ingat po kayo ha. Oo.
O, kayo din po, mag-ingat din kasi nagmamaniho ko kayo.
<laughs> Ah, sige tay. Ano po, ah, Jones po, Jones. Oo, thank you po. Ah. Sige tay, ingat po.
Okay, thank you po.
Oo.
Salamat po sa nagbigay ng tulong po.
Ah. Sige tay, thank you.
Maraming maraming salamat ha.
Ingat po kayo ha, ingat yan.
Okay, salamat.
Sige po.